So guys, for today's video ay mag scratch, scratch, scratch po tayo ng ano ba to? Banana, Go Banana sa Lotto. Ay, sa ano ba yun? Sa scratch. Sa PCS. Sa Lotto nga ito nga guys. So, 20 pesos each.
Kano bili mo niyan? Magtitinda na ako niyan sa taon, 25.
Baliw, kailangan kay akredi ano ka ng ano, PCSO, hindi ka pwede basta-basta magtinda lang. Ah, gusto mo mahuli, kailangan may license ka na ikaw nagtitinda ng Go Bananas.
Ako mag-aano, papartner.
Kailangan talaga pupunta ka sa PCSO para in partnership with blah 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 blah. So try natin siya kung mananalo ba tayo.
Hindi, mag-ending ka na ending.
Kung may pair ba siya o wala. So let's go. Yan lang muna. Titingin. Oh, yan. Uy! Excited ako! Unahin ko muna tong nasa taas, guys. Unahin ko muna yung bonus, ha. Oh, times 2. Yun pa lang, hindi pa sure. Huwag kayong magmamadali, ha. Times 2 pa lang siya. Times 2, pero hindi pa alam ano.
Times 1 yun. Baka may manalo, manalo ka pa.
Oh, 10,000. Isa pa lang yun, guys. Oh, 20,000. Wala pang ka-pair. So, hindi natin alam. Oh, 1,000. Wala pa rin, guys. So, tatlo pa lang yan, ha. May anim pa. Kaya huwag kayong ano-ano dyan.
Swimming.
Oh, 5,000 again. Uy, kailangan makatatlo ka ditong number na parehas. Uy, kinabahan ako, guys. Kinabahan ako. Oh, 100 again. 100 ko. Apat na, guys. Kaso lang wala palang ka-pair. Buang. <laughs> So, ito na lang isa. Oh! Wow, ano ba to? Oh, 10,000 na, guys. Dalawa. Isa na lang! Isa na lang ba? Sus ko, sana manalo ako! <laughs>
Wala yan. Times 2.
Oh my God, 100! Nabuang na. Sus ko, dalawa.
Sabi niya, pag times 2 yan, ako.
Dalawa na lang, guys. Sus ko, Lord, Panginoon. Diyos ko, 40. Bumaba na.
Ay! Nawala. Ang nangyari guys ay dalawang 20, dalawang 10K. Walang partner. So, in short, talo. Well, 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 may dalawa pa guys, oh. Kala nyo, oh. May dalawa pang hindi nabubuksan. Bonus again. Times 2 again.
Para ako nabunutan ng tinik sa dibdib.
20 pesos. <laughs> Dito sa isa.
Oo, alam ko ang pakiramdam.
10,000. Ito naman sa isa.
Ay, practice daw kayo.
Nako, 20,000 wala pa rin guys. Parang wala nang pag-asa to.
Pinapirma na ako kanina.
20 pesos.
Start na ako sa Monday.
Wala na. Uy guys, dalawang 20. Ah! Isa na lang. Isa na lang guys. Para manalo ang 20 pesos. Wala.
Labas, labas. Apat na lang ka, maliit.
Ibang kumpanya.
Diyos ko, wala. Ay! Nanalo ko ng 20 pesos, guys! Times 2, so 40 pesos. Meron pa ako. Ayan, oh. 20, 20, 20 times 2, di 40,000. Wow, nanalo ko ng 40,000. 40 pesos. <laughs>
Kala ko 40,000 eh.
Nanalo pa ako guys ng 40 pesos. So, meron na akong 40 pesos. So, ang utang ko na lang guys, 20.
Pwede tayong magkawayan kasi
May isa pa! Nanalo ako dito, talo ako dito guys. Ito naman, panalo ko ng 20 pesos times 2, di 40 pesos. So, ito na lang chance. Sana malaki-laki. Kahit malang 100. Oh my God, times 3. Parang wala to guys. Times 3. So, unahin natin ang gitna. 10,000. Isa pa lang. Sa gilid tayo. 1,000. Wala. Gilid tayo. 100. Na, wala nang pag-asa to. 1,000. Ah! Isa na lang, 1,000! Isa na lang, guys. Kasi nakadalawang 1,000 na ako. So, isa na lang. Uy, kinabahan ako. Uy, ang kaba, guys. Parang hindi ko na maintindihan ang sarili ko. Ay, 1,000 nga, 1,000, 1,000. Uy, isa na lang. Dito.
Tara, gala tayo. Wala tayo.
Oh, 20,000. Wala siya. Ito na lang.
Sama kami at pangatlo ay nakakatulong
Ay, wala pa rin, animal. Wala. Dalawang 20,000.
Mula pagpasok hanggang sa pag-uwi sa gabi.
Ko. 20.
Para hindi kami magsawa ay namin pauwi at paminsan-minsan ay naglalakad kami para hindi rin kami magsawa.
Wala. Oh, banana nga to, oh. Is dalawa na lang, guys. So, dalawa na lang, oh, ako.
At doon ko siya hinihintay. Ganon din siya sa akin, Papa Dudut. Pero pag namin,
Agoy, agoy, agoy. Hala, dalawang zero. Ay!
nakatambay kami sa mga
Isang zero. Ay!
Pero may
Isang zero na lang, guys.
ang sasabihin sa amin.
Isa na lang. Huy, Ginoo ko, 5,000 man, guys. Wala. Ito. Ay, 5,000 din. Wala. Nga nga. 20 pesos lang talaga, guys. So, ngayon, that's all. Talo tayo ng 20 pesos. Kasi tatlo siya.
Magkano ganyan?
40 lang akin na.
Magkano tatlo?
20 ang isa. So, panalo tayo ng 20 peso ay 40 pesos kasi times 2.
Ng 20, no?
Talo lang ako ng 20. Pero pwede na. Sa milyonaryo na lang tayo sa lotto. So that's all. Thank you for today's video. Bye.